Good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. Muli tayo nagbabalik dito sa FKM Motors Valenzuela Branch. So after nga ng successful review natin sa mga bagong expressway legal na nilabas ni FKM tulad ng FKM Express SC or Scrambler, FKM Express Classic 500, and then FKM RI 500. Eh, isusunod naman natin ngayong araw ang pinakauling expressway legal na nilabas ni FKM ngayong 2025. Ito ay ang cruiser type na motorsiklo nila, which is the FKM Coolser 500. So aalamin naman natin ano namang mga specs at features na tinataglay nitong cruiser type na motorsiklong ito coming from FKM. Alam ko marami nag-aabang itong review natin dito sa Coolser 500. So wag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. This is the all-new FKM Coolser 500, ang cruiser type na motor na bagong labas din ng Expressway Legal coming from FKM ngayong 2025. Napakaangas at hango sa disenyo mga KaMots ng Harley Davidson. Ang ganda ng itsura ng ano nyo, headlight niya. So, meron siyang dalawang maliit na projector dito sa taas. And then ito yung pinaka daytime running light niya. And then meron pa siyang daytime running light dito sa gitna. Ayan. So by the way, LED na rin po lahat ng ilaw nitong FKM Coolser 500 ha. Headlight, turn signals, going to taillight. Iiwasan nyo na lang na mabali ito, no? Ayan, napakaganda ng itsura. And then, dito sa mismong pinaka-headlight niya, meron siya dito metal type na cover mga KaMots na. Ayan, so metal po yan. And then naka matte black paint finish na talagang protektado-protektado yung pinaka-headlight natin. Naka-inverted front suspension tayo dito na naka-oversize. Front fender naman niya, ayan, so gloss black paint finish, and then naka-clip on siya dito sa mismong front suspension niya. Meron siyang reflector na color orange dito, kabilaan po yan. So nakalagay dito is yung pinaka-signature logo ni FKM sa mismong tangke, yung Agila. And then FKM, dito mismo sa makina niya, ayan, FKM din nakalagay dito na naka-matte black paint finish, metal po yan. And then dito sa gilid na to, sa may bandang upuan niya, nakalagay dyan is Coolser 500. Kung makikita nyo mga KaMots, napakaganda ng itsura at visible na visible yung makina niya rito. By the way, naka V-twin engine na po ito mga KaMots. Kung makikita nyo, dalawa yung pinaka-head niya. Napakaganda ng color combination. Ito para may pagka-titanium gold ang itsura. Ayan, napakaganda. And then nakalagay pa rin dyan is FKM. Naka-inline 2-cylinder na rin to mga KaMots. Kung mapapansin nyo, dito yung isa, nakakabit sa isang head. And then dito naman yung isa. Ayan. So, Dalawa po yung cylinder niya. And then pagdating sa tambucho niya, ayan, classical din talaga yung dating niya. Cruiser na cruiser yung dating yung tambucho niya. Ayan, isang diretso lang siya dito. Nung kanina narinig ko to mga kamots, napaka ingay. Tunog big bike talaga siya, no? So hindi ko na siya mapaparinig sa inyo kasi naubusan na ng gasolina. Naka dual shock absorber na nga rin pala to mga kamots, kabilaan, and then naka-oversize din na rear suspension. Disc brake na rin po ito sa likuran mga kamots, na naka-single pot caliper. Ito naman yung taillight ni Coolser 500. So minimalist lang naman siya. Maliit lang dito, and then LED na rin po yan. Pagdating sa turn signals niya, nakahiwalay din na naka-round shape din. Ayan. Meron siyang built-in plate light, meron pa siyang reflector na kulay pula rito. And then isa sa pumukaw ng atensyon ko dito sa Coolser 500 mga kamots, ito ang pinaka driving system niya. Ayan. So ini-expect ko kasi na naka-chain and sprocket ito. Pero ayon kay FKM Motors Valenzuela, gumagamit pala to mga kamots ng sprocket and then belt drive. Ano, hindi siya naka-kadena mga kamots, naka-belt drive po siya. Na which is yung sabi ni FKM, ito rin daw yung mga usually ginagamit sa Harley Davidson na mga cruiser type. Ayan, so naka-belt drive po siya mga kamots, hindi siya nakakadena. Pero yung sprocket niya, ayan, kung mapapansin nyo, napakalaki ng diameter. Ayan. So naka matte black paint finish, napakaganda ng pagkaka-disenyo, and then makapal yung ginamit. And then ang kagandahan pa dito, meron na rin siyang built-in na protector dito na naka plastic type. So hanggang baba, meron din siyang protector. Talagang protektado protektado yung pinaka belt drive natin dito. So wala siyang center stand. Typically lang yan sa mga ganitong big bike na full cruiser type. Meron lang siya ditong side stand na naka matte black paint finish. And then isa pa sa mga napansin ko dito mga kamots, yung radiator niya, hindi siya yung pahiga. Patayo po yung itsura ng radiator niya and then mahaba. Ayan. So ngayon lang ako nakakita ng ganitong radiator na patayo. Usually kasi mga nakikita ko is pahiga and then malaki. And then meron na rin dito radiator protector na plastic type. So, proceed na kagad tayo sa sukat ng gulong nito, pinakabagong FKM Coolser 500. So sa harapan nito ay gumagamit ng 130 by 70 by 18 inches na gulong. Sa mags niya, napakaganda ng itsura mga kamots, na naka-alloy tayo dito and then naka-rose gold paint finish na mags tayo dito. Napakaganda ng pagkaka-design and pagkaka-paint finish. And then ang gulong naman na ginamit ni FKM dito sa Coolser 500 ay Helios tires. Ayan, kung mapapansin niyo, Helios tires po yan. And then by the way, naka-tubeless tire na rin po pala ito, harap at likuran. So, pagdating naman sa sukat ng gulong niya sa likuran, ito po ay gumagamit ng 150 by 80 by 15 inches. So expect natin na talagang medyo maliit ng kaunti dito sa likuran niya. Pero 150 naman yung lapad niya. Upuan niya, two portion, and then naka anti-slip siya mga kamots. So ibig sabihin, magaspang yung pinaka-cover niya. Para siyang liha, oh. Ganda. And then classical na classical din yung dating.
And then ito naman yung para sa passenger. Ito naman of course yung fuel tank ni Coolser 500 na napakalaki. Na ayon kay FKM Motors Valenzuela, eh kaya magkarga ng 16 liters na gasolina. Of course, naka-naked handlebar tayo dito. Ayan, so sa manibela niya na naka matte black paint finish. Ayan. So sa handlebar riser niya, ayan, so mataas mga kamos, no? Mapapansin nyo. Ayan. Parang mga nasa 5 inch yung taas niya, yung pinaka-riser niya. Ayan. Sa mga buttons and switches tayo, dito sa left side meron tayong built-in passing light. And then ito naman yung button na to, enter and select para sa instrument panel niya. <clears throat> High beam, low beam, turn signals left and right, and then busina. Dito naman sa right side, meron tayong engine kill switch dito na kulay pula yung switch. And then built-in hazard, meron na rin siya headlight on and off kung gusto natin nakapatay yung headlight. And then electric push starter. So wala nga pala itong kickstart na kamots, no? So napapagana lang dito is yung electric push starter niya. And then nakakaiba dito mga kamots yung side mirror niya na naka-bar end na. So hindi na natin kailangan pa mag-customize kasi naka-customize na siya yung side mirror niya. Dito na nakakabit sa bar end mismo. So pwede naman dito, ayan, so pwede rito, and then pwede ka rin magkabit ng side mirror dito. So meron pa naman kabitan ng side mirror dito. Pero I must say na mas maangas kapag ka ganito yung dito nakapwesto yung side mirror mo sa mismong bar end. Bago ka makalimutan, meron pala siyang button dito mga kamos para sa TCS activation. Ayan. So naka-TCS na rin po itong Coolser 500. Sa mga levers naman niya, dito sa clutch lever, ayan, so naka matte black paint finish. And then ganun din sa brake lever niya dito sa right side na naka fully adjustable na rin. So meron tayong pagpipiliang numbers 1, 2, 3, 4. Depende sa haba ng kamay natin. So ito naman yung instrument panel ni FKM Coolser 500 na naka round shape. Ayan, mga kamos, napakaganda oh. And then sa mismong mga text and fonts niya, napaka-colorful. Kaya kitang-kita mo pa rin talaga yung mga details dito sa instrument panel niya. So meron tayo ditong RPM gauge, and then sa gitna niyan speedometer, built-in clock, meron din siya. And then high beam, low beam indicator, ABS indicator, check engine indicator, neutral, TCS. Ayan. So sa gear indicator naman mga kamos, ito magbabago yan kapag itong letter N, magbabago yan kapag nag-in gear na kayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. So magbabago po yan. And then ito naman yung odometer niya. Ayan, sa baba. So intact naman lahat ng mga details dito mga kamos, kahit na maliit siya and then round shape siya. Ang kaganda pala dito sa mga buttons niya, sa mga switches, umiilaw na rin siya mga kamos, na para na rin siya naka-domino switch. Nakitang-kita na rin, lalo-lalo na sa gabi. Yan, napakatingkad naman ng buga. Ayan. And then, isa pa sa nagpatingkad dito, yung ano niya, yung projector light, projector lamp niya na dalawang units na maliit. Ayan, no.
And then, daytime running light. Ayan, ganda. Sa turn signals naman niya, ayan, so matingkad din yung buga. Orange na orange. Sa taillight naman niya, napakaganda. Para siyang letter T, mga kamots, no? And then merong isang diretso dito sa taas. And then sa turn signals niya, ito po sa likuran. Okay, so gaya ng mga nire-request ninyo mga kamos, susubukan natin sakyan itong bagong FKM Coolser 500 para malaman natin kung gaano nga ba siya kataas yung pinaka-seat height niya. So by the way, I'm a 5'9 in height mga kamos, and then sasakyan natin itong bagong FKM Coolser kung gaano nga ba kataas itong seat height niya. Okay, so ayan, sasakyan na natin siya mga kamots. Ayon kay FKM Motors Valenzuela, ito daw FKM Coolser 500 ay nagwe-weigh lang o meron lang bigat na 193 kilograms. So medyo magaang-gaan pa rin naman daw yun, sabi ni FKM Motors Valenzuela. So ayan, so as I expected mga kamots, hindi naman tayo tiptoe dito kasi nga mababa talaga yung seat height niya dahil cruiser type itong motorsiklong ito. Ayan, so naka flat foot naman tayo sa ground, and then ayun, so abot na abot natin yung ground, and then yung pagdating sa driving position natin dito, ayan, so okay na okay naman kasi naka-upright position tong handlebar niya. So relax pa rin naman kapag bumibiyahe tayo gamit itong Coolser 500. Pwedeng pwede ito sa mga 5'5". Pwedeng pwede pa ito sa mga 5'5 mga kamos, 5'6". Of course, 5'7", kaya na yan. Alright, so yan po yung looks and appearance itong pinakabagong FKM Coolser 500, ang bagong cruiser type na motor na labas coming from FKM. So alamin naman natin ang iba pang mga engine specs at features na tinataglay nitong motorsiklo na ito mula kay FKM Motorcycles.
The all-new FKM Coolser has a V-twin engine with the 500cc engine displacement, 4-stroke, naka-inline 2-cylinder, naka-dual overhead cam with 8 valves. Taglay nito ang max power na umaabot sa 37.5 HP at 8,000 RPM habang ang kanyang max torque ay 38.5 Nm at 6,250 RPM. At para naman po sa kanyang fuel system, naka-electronic fuel injection na rin po ang motor na ito habang naka-liquid cooled na rin ang kanyang cooling system. For the starting system, pinapagana lang po ito ng electric push starter. At sa halip nga na naka-chain and sprocket ang motorsiklong ito, ay gumagamit ito ng heavy duty belt drive pagdating sa kanyang driving system na isa sa mga nagpa-unique at nagpaangas nga dito sa motorsiklong ito. Na ayon kay FKM Motorcycles ay sadyang dinesign sa mga pangmalayuan at pangmatagalang biyahe gamit itong Coolser 500. At para naman sa kanyang transmission system, meron po itong hanggang 6 speed na naka-international standard manual clutch system din, na katulad din sa ibang mga FKM big bikes na nauna nating binlog. For the suspension, sa harapan equipped po ito ng oversized inverted fork at naka-oversized twin shock naman pagdating sa likuran. For the braking system, of course, parehas na pong equipped ng hydraulic disc ang preno nito harap at likuran. Kaya naman hindi ka rin mabibitin sa mga biglaang prenong gagawin mo kapag gamit itong Coolser 500.
At ayon pa kay FKM Motorcycles ay equipped na rin ito ng dual channel ABS at traction control system na talaga naman mapapakinabangan natin sa mga kondisyon ng kalsada na meron dito sa Pilipinas. At naidagdag pa nga dito ni FKM ay ito daw Coolser 500 ay equipped na rin daw ng slipper clutch para sa agresibo and yet smooth pa rin na performance pag nag-gear shift na tayo dito sa Coolser 500 na isa rin sa mga features na hinahanap ng isang pro motorcycle rider na makikita mo nga dito sa bagong cruiser type motorcycle mula kay FKM. Para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na 2,235 mm, overall width na 754 mm at overall height na 1,102 mm. Meron nga lang itong napakababang seat height na 690 mm na perfect na perfect sa mga average Filipino riders na gustong magkaroon ng ganitong cruiser type na motorsiklo. At meron naman itong ground clearance na 160 mm. At gaya nga ng sinabi ko sa inyo kanina ay meron lang itong bigat na 193 kilograms na kayang-kaya pa rin dalhin kahit na mga average Filipino rider dito sa Pilipinas. At yan ang engine specs at iba pang features nitong pinakabagong FKM Coolser 500. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price nito dito sa FKM Motorcycles Valenzuela as of November 2025.
Alright, so proceed na tayo sa cash price at installment price ito pinakabagong FKM Coolser 500. Magkano nga ba ito dito sa FKM Motors Valenzuela as of November 2025? Para po sa cash price niya mga kamos, ito po yung nagkakahalaga ng 238,000 pesos. All in na raw po yan mga kamos, sabi ni FKM Motors Valenzuela. Ibig sabihin kasama na dyan yung LTO registration at insurance. Pwede nyo na rin itong kunin as installment dito sa FKM Motors Valenzuela. So magda-down kayo dito mga kamos ng 71,400 pesos. So all in down payment na po yon, kasama na rin yung LTO registration at insurance. Ayan. So para naman sa monthly amortization, sa 12 months, 18,360 pesos. 24 months or dalawang taon, 10,950 pesos. And then 36 months, 8,480 pesos. Yan po yung cash price at installment price itong pinakabagong FKM Coolser 500. So sa mga nag-aabang at gusto magkaroon nitong cruiser type ng motor coming from FKM, so message na lang kayo kay FKM Motors Valenzuela. Ayan, para makapag-inquire kayo kung meron pa bang stock. So as of November 2025, meron pong stock dito isa na color white. Ayan, so kapag naubusan naman kayo, eh, make sure lang na makapag-reserve kayo sa Facebook page ni FKM Motors Valenzuela. Para pagdating ng unit, eh, sa inyo na kagad mapupunta. Ayan, so bago ko tapusin itong vlog na to, gusto ko ulit magpasalamat, of course, kay Sir Christian, kay Sir Aki, at kay Ma'am Rose na nag-assist sa atin dito sa FKM Motors Valenzuela para i-review at i-vlog itong FKM Coolser 500. Abangan nyo pa yung mga susunod na motorcycle vlogs natin dito sa FKM Motors Valenzuela, mga kamos, no? So stay safe, ride safe always.